Hello guys! Good evening sa inyong lahat mga kasupporters ko. Ayan, may tips na naman ako sa inyo ibigay. Ito guys. Ito yung plastic. Ayan. <clears throat> Para hindi makalat sa kusina ninyo, sa bahay ninyo itong plastic. Ayusin ninyo ganyan pagkayos. Tupiin natin. Ayan. Ganyan. Ganyan pala. Ayan. Ganyan tupiin natin, guys. Ayan. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Para maayos at saka hindi makalat. Ganyan guys. Tapos tupi, lagay dito sa ilalim. Ito na guys ang forma niya. Yan. Para hindi makalat yung plastic natin, ganito natin pag ayos tutupiin. Okay guys, kung may natutunan ka sa aking video, paki-like, share naman. Okay, bye. Thank you for watching.